What's up mga idol? Tirada sa ito mga idol. Rodelo. Oh. Si Mike Tyson o si <laughs> kuan eh. Si Jojo, si Minik. Oh, si Idol Marvin. Oh, mayroon dito mga idol, oh, nag-aabang ng ano, mamang mangilaw din sila. Taga Ilihan. Shout out mga idol. <laughs> Sabay na. Ayan, marami kami mga idol dito. Si yung Kwanggol, batang Kwanggol, <laughs> si Efren. Hindi pa dumating. Ayun mga idol. So yun, magandang gabi. Mamaya na ako mag diretso-diretso na to mga idol. Sisid na kami maya-maya. Sit up muna mga idol. So yun mga idol, start na tayo mga idol. Bali 4, 5. Andun pa si Efren at saka yung pinsan niya, hindi pa dumating. Susunod na raw yon. So yun, dito muna kami sa mababaw mga idol, palusong na kami. So tiyaga-tiyaga muna tayo dito, baka may masalubong tayong mga alimasag. Na, may nakita si ano. <laughs> May nakita si Idol Marvin na alimasag. Nakuha. Yung kabilang doon, no? Kabilang side may ibang grupo rin doon mga idol. Asa tong? So tara. First drop natin mga idol, nakadali tayo ng danggit. Ayan, medyo hindi pa na-align yung camera ko mga idol. At first cuts natin, danggit. Ito ulit. Pangalawa, danggit ulit. At oy, saguksok. Nagpakita ng ating paborito. Hindi mailap, kaya dinakma lang natin mga idol. Ayan, saguksok. At ito na naman, alimasag. Dakma ulit tayo mga idol. O yun, nakaalimasag na tayo.
Panigurado, mataba tong mga alimasag dito mga idol kasi maputik tong area na to mga idol. Ayun o. Ayan na naman yung ating lagayan, kusang lumalapit pag may nahuli tayo. At ito ulit, alimasag ulit ay bumabaon, nagpapa ano ka pa sa buhangin ha. Kala mo hindi kita makita ha. Alright, thank you, thank you. May alimasag na tayong dalawa mga idol. O halika, pasok ka dito kay lagay na yung ating mga huli. Automatic na yung ating lagayan mga idol. At ito, hanap tayo, may nakita tayong isang isda na tinatawag nating hipos-hipos. Mag-anak siya ng mulmol or parrot fish, pero hindi siya parrot fish mga idol. Ayan o, yan yung tinatawag na hipos-hipos dito sa amin sa Bohol. Comment kayo mga idol kung anong tawag yung isdang yan sa inyo mga idol. At dito mga idol, sobrang kaba ko nito mga idol. Hindi ko na na-on yung kamera mga idol. Kasi first time ko makita ng ganito kalaking pusit mga idol. Grabe. Hindi ko mapaliwanag yung naramdaman ko mga idol.
Thank you, Lord.
Ayun.
Ang laki nito mga idol. First time ko to, makahuli nito. Laki. Buti na lang. Kusang lumapit sa atin mga idol. Thank you, thank you talaga. Late yung camera ko mga idol. Kasi pag i-on ko pa, baka biglang sumibat. Ay, ayun. Good size mga idol. Laki talaga. Thank you, thank you Lord. Tanggalin ko muna mga idol. Gulat ako mga idol. Ayan oh. Sus, laki mga idol. Thank you. Ayan na. Nadali natin.
Ano sila i-friend mga idol? Nagkagulo sila doon. Howdy friend! Nice dana! Ano na? Kagulo sila doon.
Ano kaya nangyari?
At dito mga idol, may nakita tayong isang katambak or kanuping, ang tawag niyan sa ibang lugar. Ewan ko kung ano diyan sa inyong lugar mga idol, snapper fish sa English mga idol. Nako, nagkagulo sila si Efren. Ano kayang nangyari doon? Hindi man maklaro kasi malayo sila mga idol. Baka anong nangyari doon. At ito mga idol, kadali tayo ng kanuping or katambak. At ito ulit yung paborito natin, yung may antina sa guksok. Ayan oh, parang may antina sa kanyang batok mga idol na matulis. Pero masarap yan pag tinanggalan mo ng balat kahit anong luto mga idol. Ito mga idol, pusit na naman to mga idol. Ito, dandahanin natin mga idol. Kasi simula nung nakahuli ako ng pusit kanina, nasa isip ko na lang pusit palagi. Ayan siya mga idol oh. Nagtatago sa may bato mga idol oh. Ayan yung kanyang galamay mga idol oh. Hindi ko muna binira mga idol kasi hindi pumlastar. Medyo malaki din to mga idol. Ayan, umatras siya mga idol, umatras. Pasensya na kayo mga idol kasi medyo malabo yung tubig talaga mga idol dito sa part na to. At ito na mga idol, bibirahin na natin to mga idol. Sana hindi kumaripas. At okay lang naman kasi nakasnorkel tayo, hindi to masyadong malalim mga idol. Pero ito na mga idol, patay, yari kang pusit ka. Ayan mga idol, pangalawang pusit na natin to mga idol. Malaki din to mga idol, pero mas malaki yung unang huli natin mga idol. Ayan oh. Malakas pala tong pusit pag humatak.
Dali na mga idol, pangalawa.
At sa time na to mga idol, ang nasa isip ko, baka season nga ng pusit ngayon. Or di kaya nagsilabasan talaga sila. Kaya naisip ko na dito na lang ako magdandahan sa tapat ko. Baka may mga kasama pa to.
Mga idol.
Ayan oh, medyo maamo siya konti.
Tulad ng kanina. Tulad ng kanina mga idol.
Hindi gaya nung kanina na mailap, kaya hindi natin nakuna ng kamera. Ito, paikot-ikot muna to eh, bago nagtago sa bato. Kaya nakuna natin ng kamera pagpana mga idol. Alright, hanap ulit tayo mga idol. At ito na naman mga idol. Ayan mga idol oh. Medyo malabo talaga yung tubig mga idol. Kaya hindi masyadong klaro, pero mamaya mga idol, makita natin yan mga idol na biglang dumaan sa ating harapan.
Ayun oh, ayun mga idol oh, ayun oh, atras abante siya mga idol oh. Nahihirapan talaga ako mga idol. Gusto ko mga idol pag tinira ko mga idol, pag pinana ko mga idol, yung nakasteady siya para sigurado talaga. Dahil good size na to mga idol. Malaki na rin to mga idol. Ayan, sinusundan-sundan ko lang mga idol. Kasi pagka ganitong klase ng mga isda mga idol, yung pusit mga idol, hindi yan lumalayo, iikot-ikot lang yan sa'yo. Dahil na-attract sila sa ilaw ng flashlight mo mga idol. Hindi na ako nakapag-blinker. At ito na, ayan oh, tingnan mo mga idol. Ayan na, nag-steady na. Ayan, blinker ko na mga idol para hindi lumayo. At ito, patay kang nukos ka. Siya nga pala mga idol, nukos ang tawag niyan dito sa amin mga idol. At ayan oh, parang busog pa mga idol oh. Grabe, ang saya ko talaga dito sa time na to mga idol. First time kong makadali ng mga ganitong klaseng pusit mga idol. Ang lalaki. At umpisa nang nagpapana ako mga idol, ngayon lang talaga ako nakahuli ng mga ganito kalalaking pusit. Kaya grabe, nasa isip ko baka season nga talaga nila ngayon. Dahil hindi naman ako taga dagat mga idol at hindi ako purong mangingisda. Kaya hindi ko alam kung kailan ang season ng mga pusit or anong klaseng isda. Ang alam ko, sobrang saya ko ngayon. At ito may danggit mga idol, pangdagdag sa ating pamprito mga idol. Tira na natin mga idol. Good size na rin yan mga idol. Dahil malayo pa yung pinanggalingan natin mga idol ay kailangan kung ano yung makita natin ay laras na. Kunin na lahat basta hindi nakakalason. At ito ulit mga idol. Pusit na naman mga idol. Ayan oh. Nakasteady lang siya mga idol. Dahan-dahanan natin mga idol. Medyo malaki ito mga idol. Parang tuta na nakalubog mga idol oh. Ayun. Sapul. Thank you, thank you talaga. Swerte talaga natin ngayon. At sana yung mga kasamahan natin ganun din. Ayan, good size talaga mga idol. Ang laki nito mga idol. Nasa mga halos sobra kalahating kilo to mga idol. Ang laki mga idol. Oh, first time kong makahuli talaga ng ganito kalaking pusit. Thank you Lord. At sa pailang beses nating paulit-ulit na pabalik-balik dito sa spot at nakadali na rin tayo ng ganito kalaki.
Thank you Lord ulit. Nakuha siguro natin yung mga idol. Kung steady siya mga idol. Ito, good size dito. Malaki na ito mga idol. Hey, thank you, thank you.
At ito mga idol, may nakita tayong isang kawan ng ito. Ito dagat mga idol. Kuha tayo ng isa dito mga idol kasi good size ito mga idol. Masarap din to kahit na ipaksiw or iihaw. Pero pang-ihaw to natin mga idol. Ayan mga idol, sa dami ba naman nila mga idol. Hindi nakatakas yung isa. Tinamaan natin.
Kumuha tayo ng isa mga idol. At sambahan yung isa. Sa dami ba naman nila? Pero bawal hawakan to.
Ayan mga idol, dito na natin to sa ating lagayan. Bawal yan hawakan kasi matinik yan. Sobrang nakakalagnat yung kamandag ng kanyang tinik. At sana mga idol, kung umabot kayo sa part ng video to mga idol, isang subscribe naman hinihiling ko mga idol. Pa-like, comment, and share na din po. At maraming salamat. At ito mga idol, sa next drop natin, nakadali tayo ng isang malapad-lapad na isang pata. Ayan o, ang taba nitong isda na to mga idol. Ito yung klase ng mga isda na tinatawag na ginagawa ditong tinatawag na tinabal.
Ito ang life friend, mga idol.
At ito na, nandito na, lumapit na sa akin sina si Efren at si Durol Hunters Adventure.
Ada mga kuwanggol mga idol, oh. <laughs> Si Dennis, si Dennis Woodworks, ay si ano ay. Oh, wala tirada dia. Si Dorol Adventure mga idol. Oh. Ayan, sumama sa sumunod sila sa amin. Ayan, si Pren. Yung anak niya. Alright. <laughs> Sila Idol Marvin nandoon, oh. Yun, oh. Ang dami na namin.
Ito, pagbalik natin mga idol, may nakita tayong isang baga. Tulad ng sinabi ko mga idol, pag may nakita tayo at medyo good size na, titirahin natin. Masarap to sa sinugba or ihaw. Yun. Thank you, thank you ulit sa blessings ngayong gabi.
Sa
Shout out nga pala kay Dennis Motorworks at sa kanyang page, Dorol Hunter Adventure.
oh.
Eto mga idol, may natira tayo na isang pusit. Kaya lang, hindi tinamaan mga idol. Nanghihinayang ako mga idol. Ayun oh, tingnan mo mga idol. Oh, oh, kumaripas. Yung isang pana, sana ibira ko pero hindi. Pero nandito lang yan mga idol. Paikot-ikot lang yan mga idol kasi naa-attract yan dito sa aking ilaw mga idol. Kaya ang ginawa ko mga idol ay nag-reload ako mga idol. At hindi talaga ako nawala ng pag-asa. Yung nasa isip ko, nandito lang yon. Kaya nagtiyaga akong hanapin. At tingnan nyo mga idol.
Hindi na talaga ako nagpatay ng kamera mga idol kasi nakita ko na siya mga idol. Nandito lang talaga siya mga idol. Yung pusit kasi mga idol, pag nalapit siya sa'yo, hindi yan lumalayo pagka hindi na masyadong nabulabog. Unless na tinamaan mo tapos na dapyas lang. Ayun, hindi na yan magpapakita. Pero pag ganito malabo yung tubig at na-attract sila sa ilaw mo, andyan lang sila mga idol. At ito na mga idol, oh. Ayan mga idol, oh. Nakita ko mga idol. Ang laki mga idol, tingnan nyo. Bibirahin natin. Huwag kang tumakbo. Ayun. Dahil wala kang paa. Dali na naman natin mga idol. Grabe, ang kapal ng kanyang ink or ata. Good size na yan mga idol. Whew. Thank you Lord ulit. Grabe ang blessings mo ngayon. Hindi man ako masyadong pinagpala sa isda ngayon. Jackpot naman ako sa pusit mga idol. Grabe, sobrang tuwa na ng asawa ko nito pagdating sa bahay mga idol. Paboritong paborito to ng asawa at mga anak ko mga idol.
Tagal hintay sa'yo. Hey! Lord, nadali na natin sa mga idol. Pangalawang tira, hindi ko tinamaan ang una mga idol. Ayun oh, good size ito mga idol. Halos nasa mga kalahating kilo ito mga idol. Ang laki nito. Oh, wow. Thank you Lord. Jackpot tayo sa pusit ngayon. Ayun. Thank you, thank you. Ah, kala ko hindi ko na madali. Eh, maliit man yung mga isda natin mga idol, pero jackpot naman tayo sa pusit. Thank you, thank you. Eh,
At eto, may bisugo parang harang. Tuhog na naman mga idol. Pangdaragdag sa ating pangprito mga idol, bisugo.
bisugo.
Alright, humaho na kami mga idol. Ito yung ating huli mga idol. Oh. Grabe mga idol, ang lalaki talaga ng mga pusit natin ngayon mga idol. At yung isda at alimasag natin mga idol. May nadali rin tayong alimasag at isda. Ayan oh, thank you, thank you Lord.
Good size.
Ang lalaki ng pusit natin mga idol. Mga mahigit 1 kilo yung dalawang piraso pa lang na yan. Thank you at aangat na tayo mga idol. Tingnan natin yung mga huli ng ating kasama.
Yan mga idol, oh, yung huli nila mga idol, oh. Kay Jukjuk mga idol, dami. Ang lalaki. Yan kay ano, tingnan natin kay Minik, oh. Oh, kay Minik. Lalaki ng mga huli ni Minik mga idol, oh. Good size. Kay Rodel nandun. Kay Idol Marvin, ayaw nila ipakita kasi takot silang babawasan. <laughs> Si Durol Hunters mga idol, oh. <laughs> Shout out kay Durol Hunter, oh. Nang red ng huli mga idol.
So yun mga idol, at bago kami umuwi sa amin mga idol ay nag-ilaw muna kami mga idol. Ayan, nakapag-prepare na. At ito, tinitimplahan na lang natin mga idol.
Saan na mo dati? Kinirito?
So fresh na fresh to mga idol, yung mga isda to na mga maliliit mga idol ay nilinis namin at tinanggalan ng mga tinik at pinutol-putol.
Saan timpla mo? Kari ka, sudan? Ba, sudan na, oh.
At yun.
Na?
So bali, kain muna kami mga idol kasi medyo malayo pa yung uwian namin mga idol.
Mao na wa may kulang kay.
Nasa mga 30 kilometers pa.
Naon mo.
So yun, ayan, ito na. At kain muna kami mga idol. Pagdating na lang natin sa bahay, i-review ko yung aking huli mga idol. Ayan mga idol, maraming maraming salamat sa inyong suporta mga idol. Ang sarap ng kainan talaga mga idol pag dito sa dagat mga idol. Lalong-lalo na kakaahon mo lang, super gutom mga idol.
Dong
Ayan yung ating kanin, pula at puti, naghalo na mga idol.
Ito na to?
Alright mga idol, dito na tayo sa bahay. Kukunti lang yung alimasag natin mga idol. Oh. Pero goods na yan. Ito yung ating mga isda mga idol, pamprito at pang-ihaw. Ayan yung ating alimasag mga idol, hindi na magkasya sa ano, malaki pa sa bandihado mga idol. Thank you, thank you.